Hindi ko to masyadong nabidyohan. Ito po yung barangay na nakakasakop sa Bria Homes. Barangay Muzon East. Katapat nito. Ayun o, yung nakapila. Pupunta na po tayo sa Bria Homes.
Ayun, init.
Ayan lang naman. Walang driver. Ay, ayun, sa kabila. Pataas yung daan. Aray ko. Ayan pala. Aray. Ay po. Sumayad. Oops. Bago na to, no? Parang wala kang space lang. Walang parking, walang rough road.
Kanan, no?
Kaliwa.
Kanan.
Ay, kanan ba?
Ano ba yan, kanan? Kakaliwa ka. Dito na po tayo. Dito na lang po. Ang init. Ayan, galing na po kami ng barangay, kumuha ng requirements para sa Meralco. Yan. Yan, kontakin na lang. Ay, ayan din yung nagbigay sa atin. Ito rin pala yon.
Yun.
Binigyan kami nung nakaraan.
Sige, thank you po.
Thank you. Ay, no, pahiram.
Address.
Ayan. Binigyan kami ng construction. Ayan, meron. Wala pa tayong tubig at kuryente.
Ito ba tayo? Ito.
Ayan. Yung unang, ano.
Oh, may bulaklak na sila dito.
Malapit na natin mapaayos yan.
Ay, ano.
Yun din siguro yung i-refer sa atin nung ano. Ito.
Putol talaga.
'Di ba yung sinabi nung foreman, baka yun din yun eh.
Oo. Hindi kasya yung kotse dito.
Gusto ko kasi ito.
Ayan, no. Nasa labas na yung kotse.
Yung iba kasi yung size ng lote nila.
Hindi, pare-pareho lang yun.
Ito dito.
Okay lang, pahiram lang.
Tignan mo, tumaas agad yung ano, halaman.
Pahiram lang.
Naiihi na ako. Ay, akin na to sa maleta.
Saan yung sa community lock dito?
Hanapin mo.
Ito. Pasok ano?
Ito pa, syempre. Yung nakahiwalay. Yan yung sa ano, taas. Okay na. Ayan. Oh, bukas.
Paano tayo papasok?
Ako? Ako mag-video. Ay, ako magbukas. Oh, ayan.
Ayun.
Nabukas mo na, di ba?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Bakit? Sa taas na kasi bukas na yan eh. Bukas na yan. Yung sa taas yung ano.
So, ito. Nasa taas na lang.
Oh. Ayan, tignan mo. Uy.
Ayun.
Ano ba yan? Natin siya. Ay, dapat nagdala tayo ng panukat. Gusto ko tong sukatin, no, pag bibili tayo ng sopa.
Ano?
Di ba kung yung bibili natin yung L-type na sopa, baka kasi hindi siya kasya dito.
Oo.
Wala, sana pala. Dangkalin mo na lang.
Yung
<laughs> Ito. Kung ilang dangkal yan. Nai-imagine ko na dito yung bar counter.
Ito, titibagin siya hanggang, siguro hanggang dito. Yan yung bar counter. Tapos, kitchen. Ito, aalisin din to eh. Aalisin din yan. Ang dami nagtatanong sa akin kung kamusta na yung mga unit nila. Ah, hindi na ayos yun. No? Madali na naman.
Hindi na ayos.
Madali na lang naman yan. Buksan mo ito, ang init. Ito, ano kaya ilalagay natin dito sa ilalim ng hagdan? Pwede tayong magpalagay dito ng ano. Ito oh, patakpan natin.
Oo.
Tapos, dito yung mga maruruming damit. Imagine ko na.
Pero matatakpan yung pinto. Ay, hindi ba?
Hindi, syempre hanggang dito lang.
Asan yung TV? Dito?
Hindi, di ba dito nga yung sala natin? Papatakpan natin to. Dito yung sala. Dito yung TV, i-wall mount natin dito.
Diyan?
Dito yung sopa.
Yan na to.
Ha?
Yan na to.
Ano?
Ah, dyan. So, TV. Ito kusina.
TV.
Ay, ano?
O, kusina na yan. Dining na dyan. Dito yung sopa.
Oo, ito na.
Diba? Ipasara na lang natin to.
Paano ang gate nito?
Yung gate, magbibigay tayo sa kanila ng design na gusto natin. Tapos gagayahin nila.
Papalagyan ng ganun eh. Bakod.
Andito kaya yung construction para ipa-estimate na natin.